The event na i-invite ka ng iba mong mga sisters and brothers na makita-kita kayo.
Yes po.
Ikaw, ano masasabi mo ron? Kung dumating yung punto na yun.
Okay po.
And if they're watching now, what do you want to tell them?
I want to tell them that I hope that you accept me. I don't have any bad intentions po. I just, you know.
Gail Francesca, nakiusap na sana'y tanggapin siya ng mga kapatid sa ama. Sa kauna-unahang pagkakataon nga ay humarap nga sa isang eksklusibong panayam ang anak sa labas di umano ni Francis Magalona na si Gail Francesca. Si Gail Francesca nga ay itinago sa publiko sa loob nga ng 15 taon. Siya ang umano'y lihim na bunga o resulta ng lihim na relasyon sa pagitan nga ng rapper na si Francis Magalona at ng dating flight attendant na si Abegail Rait. Ayon nga kay Abegail Rait, si Gail Francesca umano ay 6 na buwang gulang pa lamang matapos mamatay noon si Francis Magalona dahil sa acute myeloid leukemia. Kaya nga, hindi na nagkaroon ng pagkakataon si Gail Francesca na makasama o makabanding ang kanyang amang si Francis M. Gayunpaman nga, si Francis M. ang nagpangalan kay Gail Francesca. Samantala, sa eksklusibong panayam kay Julius Babao sa YouTube channel nitong may pinamagatang Unplugged, natanong nga si Francesca kung ano ang sasabihin nito kung sakaling makita nito ang mga kapatid sa ama. Ang mga anak nga ni Francis M. sa asawa nitong si Pia Magalona. Hindi nga lingid sa kaalaman ng lahat na nagkaroon nga si Francis M. ng 8 anak kay Pia Magalona. Dito nga ay umaasa si Gail Francesca na sana ay dumating nga ang panahon na matatanggap siya ng kanyang mga kapatid. Giit pa nga niya na wala raw umano siyang masamang intensyon. Sa panayam naman ng GMA News kay Chesca, sinabi niyang hindi siya naapektuhan sa mga negatibong opinyon ng mga tao tungkol sa kanya. Ayon pa nga kay Chesca, kaya hindi umano siya naaapektuhan tungkol sa mga negatibong istorya ay dahil alam niya umano kung ano ang totoo. At yon ay anak siya na nag-iisang hari ng rapper na si Francis M. Sa parehong panayam pa nga, ay ibinanggit o hinayag dito ni Gail Francesca na tuloy na tuloy nga ang pagpasok nga sa showbiz. At inamin pa nga niya na ang pagsushowbiz nga ay matagal niya nang hiling dahil nga sa galing niyang kumanta at sumayaw.
Bukod pa nga dito, sinabi pa nga ni Gail Francesca na ang pagpasok nga niya sa showbiz ay magiging paraan upang maipagpatuloy nga ang legasiya ng kanyang amang si Francis M. Samantala, gagamitin nga ni Gail Francesca ang Francesca M bilang stage name o magiging pangalan nga sa mundo ng showbiz.